If he got the coordinate to make that coordination to go outside of the NCR AOR.
Yes, wala akong problema dyan. Eh, policeman naman yan. Kahit RMFB yan, they can do everything that a policeman should do. Arrest suspects, go on, conduct police operations. Lahat ng trabaho ng police, pwede lang gampanan. Pero yung nga lang, nagtataka ako, para bang ibang unit nag-operate sa ibang mandate. Ha? Ibang unit, ibang mandate, ibang nag-operate. But pwede. It's possible at pwedeng gawin nila yan. I was once your chief PNP, right? So alam ko yan, pwede mong i-deploy yung police dahil kahit na nga sa banda assign yung pare na ay yung police na yan, o kaya sa chaplain service, assign yung police na yan, pag sinabihan ka ng boss mo na arestuhin mo yan, or kahit siya mismo, pwede siya mag-aresto dahil police siya. He has sworn duty to serve and protect. Kailangan niyang, hindi man niya pwede sabihin, may krimen nangyari. Ay, hindi ko yan hulihin. Pulis ako, pero taga-banda man ako. Music man lang ang alam ko. Hindi ko pwede hulihin yan. No, he can't say that. Or hindi niya pwede sabihin na, hindi ko pwedeng hulihin yung kriminal dahil taga-chaplain service ako. Ang trabaho ko dito is magka-conduct lang ng mass doon sa simbahan. No, pulis ka. Pwede mong gampanan yan. Kaya please, klaruhin mo yan kung sino yan before we adjourn this hearing. Okay?
Mr. Chair, we'll do that right now, be having the name and then where he got the authority to be able to make that coordination outside the NCR AOR, sir.
Thank you. And Comsec, can you secure a copy of this coordination document na hawak-hawak ng Chief of Police ng Meycauayan?
Yes, sir.
Thank you. So kayo, Colonel Urapa, hindi mo tao yon, yung Captain tao mo ba yun? Hindi.
No, sir.
Ano pangalan nun? Man? Colonel Gutierrez? Sino yung nag-coordinate? Ang pangalan?
Police Captain Renz Christopher Figueroa, sir.
Police Captain Renz Figueroa. Hindi mo ito tao.
No, sir.
Wala kang tao na ganyan pangalan.
Wala po, sir.
At hindi mo ito unit.
Yes, sir.
Thank you. Ano pa yung dalawang sinasabi mo? Dalawang coordination yan? Yung isa?
Sir, yung isa naman po is RMFB NCRPO Intelligence Section led by Police Major Roderick A. Pasilan.
Chief PNP, meron pa isa. Roderick Pasilan. Ano yan?
Police Major Roderick A. Pasilan, sir.
Mr. Chair, yes, sir.
Ipa-allocate mo yan.
We're now coordinating with the NCRPO, particularly the first person, and now we will be calling that second person that made the coordination with the Meycauayan PNP.
Okay, going back to Colonel Urapa. Do you have a person by this name?
Negative, sir.
Wala kang inutusan na tao na ganito?
Wala, sir.
Thank you. Partner of Jennifer Francisco. Naka, ganun ka na ba? Administered out, Kumsek? Last meeting, no?
Yes, sir. Pero naka-out na po siya last meeting, sir.
Okay na, tapos ka na last meeting.
Hello, sir. Good morning po.
Yeah, thank you. Sino nagsabi sa'yo na may coordination papers yung nag-operate?
Yung pulis lang din po ng Meycauayan.
Meycauayan Police Station.
Tsaka sir, ano, kulang po sila. May isa pa pong pulis na ano, si Natividad Alrec.
Sino, sino?
Si Natividad Alrec po, wala po dyan.
Natividad. Saan si Natividad?
Sir, excuse me, sir. As per record, sir, Mr. Natividad is at the ground floor because he has cough and cold, sir. That's why the cannot enter the premises, sir. Thank you.
Health protocol dictates that hindi siya pwede umakyat dahil may cough and cold.
Okay po.
Baka mahawa tayo dito.
Sir, ano po yun eh, siya po yung talagang kumakausap dun sa Manyo Brothers. And then, kasama niya po yun sila Ma'am Jovelyn Tamago, sila Orapa po. Tapos po, meron po, may patunay po na magkakakilala sila. Si Jovelyn, tsaka sila Natividad, tsaka yung Manyo Brothers. Kasi may CCTV po kami ng NBI na kumakain sila. Magkakasama po sila doon.
Sino yung NBI na sinasabi mo?
Yung Task Force Anti-Illegal Drugs, yun po yung kasama ko nung mga panahong hindi na po.
Ano pangalan niya? Yung kasama mo na NBI na taga
Nila Attorney Ramos po.
Ha?
Nila Attorney Eduardo Ramos.
Ramos?
Opo. Yun po, sila po yung nag-asikaso sa Manyo Brothers no, nung time na nun.
Okay. Tao mo ito, Attorney Galicia?
Yes, Mr. Chairman.
Ramos? Attorney Ramos.
Yes, Your Honor.
Thank you. Ah, papunta ba siya ngayon dito? Kasama ba siya?
He's right here, right now, Your Honor.
Saan siya si Ramos? Attorney Ramos. Ah, pwede kang umupo dito. Para matanong kita.
O tama pala, invited ka pala. Please administer the oath, Comsec.
Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation, sir?
I do.
Thank you, sir. Please take seat, sir.
Attorney Ramos, tinanong ko kayo na si Attorney Jonathan Galicia regarding sa insidente na ito, paano na-link yung Manyo Brothers na nasa kulungan ba niyo ito? Yung dalawang Manyo Brothers facing drug charges?
Yes, Your Honor.
Okay. Paano na-connect dito sa abduction incident? Hindi niya kapa pa masyado ang kaso dahil ongoing pa yung investigation na ginagawa ng case officer daw. So in this case, are you the case officer?
Yes, Your Honor. I'm one of those NBI personnel who are investigating the case.
Okay, thank you. So, pwede ka ba magbigay linaw nito? Yung tanong ko kay Atty. Galicia kanina, eh, pwede ko itanong sa'yo, paano na-link itong dalawang Manyo Brothers dito sa kaso na itong abduction?
Your Honor, actually last,
Pwede, Attorney, meron naman tayong harang sa gilid. Oh, ayan, tanggalin mo muna para maklaro. Thank you.
Your Honor, last January 9, 2021, naaresto namin ito Manyo Brothers sa Batangas City. And we were with GMA News. So nung nilabas po nila sa news, they were identified by some of the victims. That's why, but and so far as the case is concerned, considering the sensitivity of the case, I am not at liberty to go further, Your Honor. Actually, we have a hearing today. So,
Okay, just this particular case, gusto ko lang malaman paano na-connect nung nakita siya sa TV, ibig sabihin nakita ni, ikaw ba nakakita sa Manyo Brothers?
Ano po, pinakita po sa akin ni attorney, sa aming lahat po.
Pinakita sa inyo yung picture ni Manyo, ng dalawang Manyo Brothers.
Opo. Opo. Ano po yon nung time na rin sila po nag-aasikaso talaga nun.
Okay, thank you.
NBI po.
So please continue, Attorney.
Yes, sir, during the presentation of the GMA News presented the footage, they were identified by some of the complainants. So from there,
Yung Manyo Brothers, yung dalawa.
that is correct, sir.
Continue.
And We were also able to secure yung nga yung sinasabi ni Ms. Lado, yung watch.
Opo.
So from there, again, Mr. Chair, pagpalmin niyo po, I'm just an investigator. I cannot give any further comments.
Okay, I understand.
The investigation is still ongoing, Mr.
I understand.
Chairman.
Yun lang sa relo kasi very crucial ito. Yung relo nakuha sa Manyo Brothers, sinasabi mo, relo ng asawa mo.
Yes. Yes po.
Sigurado ka.
Opo. Siguradong sigurado po ako.
Alam mo, pag gumawa ang isang kumpanya ng relo, pwede sila gumawa ng 1,000 ganong relo.
Sir, tsaka inamin na din po kasi nung Manyo Brothers eh, na binigay sa kanila nung asawa ko nung time na nadukot nila yon. Yung relo. Kasi hiningi po daw nila. Then binigay daw ni Lala nung time na nadukot nila, April 18, 1 year na, <laughs> 1 year na nga po ngayon eh.
Okay. Okay.
Di ba?
Hintayin natin yung Manyo Brothers para klaro ito.
Opo, sila po magpapatunay niya. Opo.
Binigay talaga ang relo.
Binigay po ni Lala sa kanila yung relo.
Sabi ni Manyo Brothers.
Tapos nung nakuha po ni Attorney Ramos yung Manyo Brothers, nakuha din nila yung relo ng asawa ko. Nung time din po, nung time na nun, ano eh,
Sandali, sandali. Nung nakuha nila Ramos yung
ni Attorney Ramos yung Manyo Brothers, nakuha po din nila yung relo doon kay Manyo Brothers.
nakuha ang relo.
Opo. Tsaka yung kotse po, hindi rin po nabalik. Yung sasakyan na nung nadukot nila yon, hindi na po nahanap yung sasakyan. Sasakyan ni John Ber Francisco.
Okay, wala tayong sasakyan. Doon muna tayo sa relo.
Opo.
Do you confirm this, attorney, na nakuha niyo yung relo sa posisyon ng Manyo Brothers nung nahuli niyo sila?
We showed the watch, but according to Ms. Ladao, kay dun daw sa asawa niya, Mr. Chairman.
My question is, nakuha niyo ito sa posisyon ng Manyo Brothers?
Yes, Your Honor, we submitted it before the Regional Trial Court of Batangas.
Particularly, who among the Manyo Brothers ang may susutot noon?
Si Casio Manyo.
Casio.
Yes, Your Honor.
Thank you.
Nicasio.
Thank you. Yun lang ang nakuha ninyo na item galing sa Manyo Brothers. Relo lang.
Your Honor, we see several evidence, but again, Your Honor, considering that the case is pending before the court, I cannot give any further details because to avoid being to avoid violating the sub judice rule, Mr.
Yeah. Okay lang.
Chairman.
Okay, thank you, thank you. Comsec, Manyo Brothers, katagal ba naman matapos yung kwan yan?
Sir, as per report po ngayon, naswab na po sila.
Swab.
We're still waiting for their results, sir. Naswab.
Okay.
So, meantime, Colonel Orapa, itong Manyo Brothers, nahawak na yun ng NBI na nakakulong sa kanila. Do you confirm na asset niyo ito? Mga tao niyo ito?
No, Your Honor.
No?
Hindi po namin sila asset at hindi po namin sila kilala, Honorable Chair.
So, hindi niyo kilala.
Yes, sir.
So, kung magkakaroon ng showdown kayo dito, magkaharapan kayo, baka ituro ka na kilala ka nila. Paano yan?
Okay lang po, sir. Entitled naman sila for that. So, kami, sir, hindi namin sila kilala.
Basta as far as you're concerned,
As far as we are concerned, Your Honor, hindi namin sila kilala.
kayo, mga RDEO, PSG Dinar, Roda, may kilala kang Manyo Brothers?
Good morning, Mr. Chair. Hindi po. Hindi ko sila kilala.
Di mo kilala?
Yes, Your Honor.
Wala kayong asset na ganon.
Wala po, Your Honor.
Ikaw, Anides, PCSG Alfredo Anides.
Good morning, Honorable Chair.
Yes.
Wala po akong kilalang ganun.
Wala.
Wala po.
Ikaw.
Honorable Chair, wala po kaming kilalang taong gano'n na ginagawa.
Ikaw, Jubilin Tamagos, PCSG.
Good morning po, Your Honor. Wala po kaming kilalang ganun.
Wala kang kilala. Hintayin na lang natin. Mag-kuha yung dalawa. Friend, alam niyo, ito na lang. Hindi na sana ako magkakandak pa ng fourth hearing eh. Pero ito lang, itong particular case na ito. Ay, bagong kuwan ito eh. Yes, go ahead, Senator Tolentino.
Chairman, while waiting for the swab results of the Manyo Brothers, can I ask that we now have the BIR personnel here?
Yes, go ahead.
Para wala pong masayang na oras.
Okay.
BIR and Paymaya or GCash.
BIR, Paymaya, GCash. Nakita ko yung kuwan kayo na, yung abogado, si kuwan ko, kakusa ko sa ulo. Torne. Dito. Suki ko na ito eh, kaya kilala-kilala ko na ito. Nakailang hearing na ito dito.
Oo nga. BIR din po, BIR.
Ah, BIR ba yan? Hindi ba yan Paymaya?
Maya ata ho yan. Ah, GCash, GCash.
Ah, GCash.
Oo.
Dito, Torne. Para pag-usapan natin itong tungkol dito.